So magandang araw po sa inyong lahat. Again, it's me. Ito ang inyong Kamamshi Liz. So ang topic po natin for today is gaano po ba talaga ka-importante or kahalaga na meron kang kasulatan, kasunduan or promissory note na tinatawag sa mga nagninegosyo ng pautang or naglilending. At syempre, kung bago ka lang sa channel ni Mamshi Liz, so huwag niyo naman pong kalimutan mag-like, subscribe, and hit the bell button dyan sa baba para at least updated po kayo sa mga vlogs and videos na ina-upload na inyong Kamamshi Liz. At syempre, kung interesado ka sa topic natin ngayong umaga, so stay tuned, panoodin mo ang video na ito at para magkaroon ka ng idea kung gaano nga ba kahalaga na dapat meron kang katunayan na kasulatan sa pagpapautang kung ang negosyo mo ay pagpapautang. Okay? So, kagaya nga ng sinasabi ko kung gaano ka-importante yung mga kasulatan, kasunduan, or promissory note na tinatawag natin kasi marami talaga sa atin ang nagpapautang or nagpapahiram ng may patubuan, lending business. Pero marami pa rin ang verbal lang. Pag sinabing verbal, yung te, pautang ako, okay na. Basta sinusulat lang nila sa note, sa cellphone, or sulat kamay lang na pangalan, o si Sherilyn, si Carol, or si ganito, nanghiram ng gantong halaga, babayaran sa ganto. Walang proper na format ng kasulatan or kasunduan. Basta sulat lang, basta maalala lang niya or isusulat lang niya sa notebook. Na which is before na nagpapautang po ako, ganun din ako. Pero nung nalaman ko na napaka-importante pala, dapat meron kang format, magandang format, at maayos na kasulatan na dapat pinapapirmahan mo dun sa magpapautang sa'yo na matibay din na katunayan or kasunduan at meron ka ring copy sa sarili mo. Meron tayong magandang format at maayos na kasulatan or sa pagpapautang, isa ito sa edge natin or benefits natin. Okay? Kasi based on my experience, ayan, kahit 2 to 3 years na na hindi kayo nagkikita or nawalan kayo ng communication, pwedeng-pwede mo pang singilin dahil sa meron kang katunayan na nangutang at pumirma siya ng kasunduan yung dalawa. Bibigay lang po ako ng tatlong factor na importante na meron kang kasunduan or kasulatan, lalo kung nagbi-business ka ng ganito.
Ayan. So, ganito po. Ayan. Ayan po yung mga format ko ng kasunduan sa mga nangutang sa akin. Ayan. Kung nakikita nyo, may perma. Ayan. Meron din po akong Xerox valid ID nila. Ayan. Sa trabaho, tsaka sa government. So, syempre, ang pinaka-benefits na makukuha mo dito ay unang-una is katibayan talaga na nangutang siya sa'yo, nanghiram siya sa'yo. So, ibig sabihin, once na pinirmahan niya yung kasunduan yung dalawa is fully understand or naiintindihan niya yung mga rules na nandoon sa kasulatan na gantong araw siya magbabayad, 15/30, gantong halaga yung babayaran niya at kung kailan siya matatapos. At nakapaloob dun yung importante yung pirma niya. Okay? Signature na na katunayan na pumapayag siya at nabasa niya yung kasunduan at naiintindihan niya. Kaya nga niya pinirmahan yun eh. Kasi hindi naman niya pipirmahan niya yun kung hindi naiintindihan. At sa mga umuutang naman, kailangan basahin nyo, intindihin nyo ng mabuti kung ano yung mga pinipirmahan nyo. Hindi lang basta-basta pirma, okay? Reminder sa mga nanghihiram. At plus, personal, meron po akong hinihinging valid ID, government, at kung saan siya nagtatrabaho. Kasi doon, matitrace nyo yung address nila, address ng pinagtatrabaho niya, pinagtatrabahuan niya. Para if in case na hindi na siya nagte-text, hindi na siya nagchat-chat, pwede nyo siyang dalawin doon. Kasi sa bahay, hindi naman sila basta-basta aalis doon dahil may utang na siya sa'yo. Sa trabaho, lalo sa trabaho, hindi naman yan basta-basta aalis doon ng biglaan dahil may utang siya sa'yo. So, yun palang benefits na sa pagpirma niya ng kasunduan, dun pa lang marami na kayong makukuhang benefits. Mga address, information, contact number na pwede nyong kontakin, puntahan if ever na hindi nyo na siya makontak. Yun. At meron kang ipapakita sa kanya na katunayan na ito yung napagkasunduan natin, ito yung pinirmahan mo. Kasi minsan, wala, minsan, siyempre sasabihin niya na, di ba nanghiram ka sa akin ng ganito? Minsan sasabihin niya, binayaran ko na yun, baka hindi nakalimutan mo lang, lalo kung may mga edad, baka nakalimutan mo lang or something. At least, ito yung pinakakatunayan na totoong may utang siya sa'yo, gantong date niya pinirmahan, ganto siya magbabayad, ganto ang tapos ng kontrata niya. At least, doon, wala siyang masasabi. O, ito yung signature mo, ito yung katunayan na pumirma ka. O, ito pa yung ID mo, ito yung ano, di ba dito ka nagtatrabaho. So, ibig sabihin, doon pa lang malaking ebidensya na na pwedeng-pwede mong habulin at makuha mo pa yung hiniram niya sa'yo. So, yun ang importante na dapat meron kang kasulatan. So, pangalawang factor, kung medyo malaki yung hiniram niya sa'yo at medyo nai-stress ka, Pwede mo siyang ipabarangay, pwede kang magreklamo doon sa barangay sa lugar nila. Siyempre, kung meron man siyang ganun, siyempre mahihiya yun sa'yo, lalo kung ipapabarangay mo siya. Siyempre, kagaya nga nung sinasabi ko, at sa mga ganyang cases, siyempre tatanungin ka talaga nila kasi more on verbal, pag-uusapin lang kayo sa barangay. Siyempre, mas magkakaroon ng ebidensya, katunayan nga na meron nga siyang inutang sa'yo na ganun na katagal na panahon, let's say taon na nga yan, kung meron kang kasulatan. What if kung papel lang yan, o tas luma na, medyo may punit-punit pa, tapos yung kung sa cellphone lang, eh kung nabura na, kung nakurap yung cellphone mo, so wala na. Eh mas maganda, meron kang katunayan na, syempre nasa magandang papel naman, nasa magandang format na meron talaga niyang signature. Kasi kung sa papel lang, pwede niya sabihin, baka sinulat mo lang yan. Ay, wala nga akong picture dyan, wala nga akong pirma dyan. So, importante po yun na meron kayong both copy. Napaka-importante po niyan. At least, kahit matagal na panahon na, pwedeng-pwede mong habulin at pwede mo pa siyang ipabarangay kung talagang nai-stress ka na. Okay? Dahil ang kadalasan na nahihirapan, so kawawa or dehado, yung mga nagpapautang. Okay? Pangatlong factor kasi, lalo kung 200 pababa yung hiniram, pwedeng-pwede daw natin isampa sa small claims na tinatawag natin. Kumbaga kahit saang anggulo mo siya tingnan, pinaka-importante daw na meron kang kasulatan. Kasi yun yung unang-unang hinahanap nila na ebidensya at katunayan nga na nanghiram siya sa'yo. Hindi mo siya masasampahan ng ganun kung wala kang matibay na ebidensya, di ba? Parang sa mga kaso, hindi naman basta-basta makukulong yung tao kung walang matibay na ebidensya. Sa mga nag-lending na ganito, nagpapautang, yun kasi yung pinaka matibay na ebidensya mo para makapag-file ka ng mga kaso. Ayan, kasi pwede mong i-file yung sa small claims. Kapag hindi sila umattend ng hearing, mga ganyan, pwede mo na silang kasuhan ng estafa. O, di ba? Kung mga malalaki na yung hiniram sa inyo. Di ba? Ganun talaga kaimportante yung mga kasulatan at kasunduan. Dapat meron. Parang sa mga marriage contract, malalaman nyo na talagang legal na kasal kayo dahil sa marriage contract, kasulatan pa rin. Sa mga bangko, kapag mag-open ka ng account, di ba, meron silang pinapapirmahan sa'yo, may mga IDs pa nga, may mga Fingerprint pa nga na kailangan para lang makapag-open ka. So, ganun siya ka-importante. So, sa business na ganito, ganun din ka-importante yung kasulatan. Kaya kung wala ka pa, might as well gumawa ka, gawa ka ng sarili mong format. Ayan, mag-research-research ka. Ayan. So, meron din po akong content kung papaano gumawa ng format ng kasulatan. Pwede nyo po yung panoodin. Ayan. Ayan. So, ayun lang naman. Konting advice lang ni Kamamshi Liz. Kasi, syempre, kung may business kang ganito or nagpapalending ka tapos wala kang kasulatan, tapos ang dami mo ng kliyente, syempre hindi naman tayo computer na lahat talaga na ilalagay natin sa memories natin. Lalo kapag nagkakaedad, minsan makakalimutin tayo. Mas maganda, meron kang folder na dun lahat nakalagay yung mga kasulatan. Kasi kung wala kang ganito, anong pruweba mo, anong proof mo na nanghiram sila sa inyo? Yun yung isa sa mga benefits na makukuha mo kapag meron kang sariling kasulatan or promissory note, diba? Na pinirmahan niya, pinirmahan mo, both parties at least, pwedeng-pwede mo siyang habulin, pwedeng-pwede mo siyang kontakin. Kasi yun yung pinakamabisang katunayan mo na meron siyang pagkakautang sa'yo na pinirmahan niya. Legally na siya mismo, yung taong mismo na nangutang sa'yo na personal na pumirma siya. Ibig sabihin, naiintindihan niya, alam niya. Dahil una-una, may pirma siya doon, may picture siya doon. So, wala siyang takas. Okay? So, yun lang naman po ngayong umaga. So, maraming maraming salamat po sa inyong pakikinig at panunood. Again, ito ang inyong Kamamshi Liz. So, God bless po and stay safe po sa ating lahat.